Mga igan, ngayong umaga nakatakda magsimula ang transport caravan ng grupong Piston mula Quezon City Memorial Circle. Babiyahe sila papunta sa tanggapan ng D O T C sa Ortigas. Ito'y bilang protesta po sa mataas na multa sa paglabag sa batas trapiko. May live report si Dante Perello. Dante.
Yes, Igan, alas otso nga ng umaga, inaasahang magtitipon rito yung grupo ng Piston para nga sa isang transport caravan papuntang tanggapan ng D O T C. Igan, ubos na raw ang pasensya ng grupo ng mga jeepney driver dahil sa patuloy na pagbingi-bingihan ng uh, D O T C. Ito ay sa kabila ng utos ng Baguio Regional Trial Court na huwag ipatupad ang Department Order zero eight dash three nine na nagtatakda ng mas mataas na multa at parusa sa mga paglabag sa batas trapiko. Halimbawa nito, Igan, ang pagmamaneho ng nakatsinelas mula sa dating one hundred fifty pesos, naging one thousand two hundred pesos na ito. Ang multa naman sa out of line mula sa dating one thousand five hundred pesos, naging six thousand pesos na. Sa hakbang na ito, Igan, ng D O T C, marami na raw tsuper at operator ang natanggalan ng hanap buhay. Actually, legal extortion raw kung iturong ito ng grupong Piston, kaya ngayong alas otso ng umaga, isang caravan nga na lalahukan ng mga tsuper at operator ng mahigit limampung jeep ang magsisimula sa Quezon Memorial Circle hanggang sa tanggapan ng D O T C sa Ortigas. Ang M M D A naman, Igan, ay maglalaan raw ng lane para sa mga rallyista. Magpapa-standby rin sila ng mga truck at bus para sa mga maaapektuhang commuter. Sa ilang bahagi naman ng Timog Luzon, Bicol, Western Visayas at ilang bahagi rin ng Mindanao, magkakaroon rin ng transport caravan. Ayon naman sa D O T C, iginagalang nila ang karapatang magprotesta ng mga tsuper. Pero sa ngayon, kailangan pa raw linawin ng D O T C kung nationwide ang sakop ng injunction. Mag-aapela rin daw sila sa Court of Appeal sa desisyon ng Baguio R T C dahil may basihan ang kanilang department order. Igan, sa mga sandaling ito naman, maliban sa ilang traffic enforcers na nararito na para magbantay doon sa mangyayaring rally, ay uh, wala pa tayong namamataan na miyembro ng mga militanteng grupo. At yan ang mainit na balita mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat, Dante Perello.